Alam mo ba ang trabaho ng isang senador? Alam mo ba kung bakit mo siya iboboto? Iboboto mo ba siya dahil matapang siya, matulungin siya, magaling sumayaw, or dahil matagal nyo nang kilala ang apelyido niya? Importante ba talaga ang mga ito sa tunay na trabaho ng senador? Yan ang mga tanong na dapat nating itanong sa sarili natin. Minsan, nakakahiyang aminin na hindi natin alam. Pero ang mahalaga ay malaman natin ngayon kung ano talaga ang trabaho ng isang senador. Ang senador ay bahagi ng lehislatura, ang sangay ng gobyerno na gumagawa ng mga batas para sa bansa. Hindi sila executive, kaya hindi sila nagpapatupad ng proyekto. Hindi rin sila judicial, kaya hindi sila nagbibigay ng hatol o desisyon sa korte. Gumagawa sila ng batas. Yun ang trabaho nila. Ang tungkulin nila ay mag-file ng panukalang batas, pag-usapan ito, at bumoto dito. Pero teka, filing a bill? Madaling sabihin yan. Para ka lang nagpasa ng assignment mo sa school. Ibig sabihin, yung dami ng filed bills ay hindi rason na magaling ang isang senador. Ang totoong laban ay papano niya maipapasa ang isang batas. Dadaan ito sa maraming proseso. Pag-aaral, deliberasyon, committee hearings, amendments, debate, at boto. Minsan inaabot ito ng ilang buwan o taon bago tuluyang maipasa. At kapag naipasa na sa Senado, kailangan pang aprubahan ng House of Representatives at isign ng Pangulo bago ito maging batas. Kaya kung ang senador ay hindi sanay magsuri, mahina makipagdebate at nagsusunod-sunuran lang sa kung ano ang trending or uso, malamang ay hindi siya makapagtutulak ng makabuluhang batas. Kaya mahalaga na ang senador ay may sapat na kaalaman, tapang at malasakit. Hindi lang yung madalas magpakita sa TV o may kilalang apelyido. Hindi sapat ang nag-file ng bill. Tingnan mo kung may naipasa talaga siyang batas. Pwede mong bisitahin ang Senate of the Philippines website para makita ang listahan ng mga bills na naisabatas at sino ang nag-sponsor nito. Ang boto mo ay hindi raffle. Hindi ito dapat base sa sikat, sa pamilya o sa paawa. Dapat ito ay para sa taong may alam, may prinsipyo, at may kakayahang gumawa ng batas na makakatulong sa iyo, sa pamilya mo at sa bansa. Kaya bago ka bumoto, itanong mo sa sarili mo, alam mo ba ang tunay na trabaho ng senador?